Preparing dinner. Yan. Magluluto ako ng tomato potato soup sa aming dinner. And then mamaya maglalaga ako ng, oh dear. Oops. <laughs> Hinabol ko. Corn at saka sweet potato. Sweet potato. <laughs> Sweet potato. Paulit-ulit. Tapos, ang aming vegetable ay ito. Anong vegetable to, guys? Kasi ito, nabalatan ko na siya and ito is, ayan, babalatan ko pa. Anong vegetable ito, guys? Hindi ko alam kung anong vegetable ito. Comment down below kung alam niyo po ang pangalan ng vegetable na ito. Ayan. Hindi ko siya alam kung anong pangalan niya. Ayan. Para siyang ano, labong. Bamboo shoot ba to or what? Ayan siya guys, oh, ang cute. Parang halaman lang. Diba? Cute niya. Tinatanggal ko yung balat and then mamaya slicein ko siya ng manipis. And then stir fry ko siya ng meat. Diba ang cute? Ano kayang vegetable ito? Comment down below. Thank you so much.